<coughs> Excuse me. Magandang araw ng Martes. Yan. Magandang araw ng Martes. Shout out <laughs> si Ate Helen Garcia. Shout out sa'yo. At sa mga Garcia family. Ewan ko kung nanonood ba sa akin sila. Yan. Shout out sa mga nanonood sa akin, syempre. Magandang araw, F. Carlos. Ayan, F. Carlos. Busy, busy days na naman. Yung mga geng-geng natin, nandito na naman sa mga busy-busy na naman ang mga geng-geng. Yeah. Si John John. Shout out sa'yo, John John Bulalin, brother. Brother John John Bulalin. Eh, may binibenta na. Ano yun? Ayan, sis. Super View. Para mas maganda siyang gamitin yung Super View. Kasi, ano siya eh, yung maliwanag din siya. Tapos yung view niya parang mas malaki. Kaya lang ang pagkakaiba yung pag tinutok mo siya, parang naka 360. Pag itinutok mo sa mukha ng tao, ganon, parang nagti 360 siya. Yung nag-expand yung mukha. <laughs> Yan guys, nandito na tayo sa airport. Sa international cargo kayo guys, pupunta kapag magpapadala kayo. Magpipick up lang naman ako ngayon dyan. Tapos, dito guys, sa may airport, may masarap dito na bukuhan. Ayan, lasang buko talaga yung mga tinitinda niya nila kuya, oh. Yan. Yung tinitinda nilang buko talagang ano, fresh. Fresh na talagang halos 70% ng sabaw niya is sabaw ng buko, lasang buko talaga. Dito tayo. Di ba masyadong puno? Yan, bili tayong buko dito. 20 pesos, ang sarap.
20 pesos nga, kuya. Sarap ng buko dito. Biyak lang sila ng biyak dyan. Kaya yung sabaw niya, lasang buko talaga. Kasi hindi sila masyadong nag-aano ng tubig, kuya, no? Halos 70% niya, puro sabaw buko. Yan. Bandang Laguna. Halos ganito yung lasa. Puro sabaw lang talaga ng buko. Pila. <clears throat> Ayun, kuha na natin. Balik na tayo sa Quezon City yung lakad naman natin susunod. Quezon City naman. Ayan o, nakuha na natin. Yan guys, nandito tayo sa may Cubao, sa Project 4. Sumorkat ako dun sa may Pituason. Tapos labas ko dito sa may Bagong Buhay. Sabihin ko na lang, thank you. Okay na guys. Tapos, bibili ako ng denatured. Malapit sa amin yung bilihan ng denatured eh. Doon lang ako nakakabili. Sa may Congressional. So, bili tayo ng denatured. Dalawang galon. San sa May kalayaan tayo. Kumbay. Yan guys, may na-pick up nga pala tayo sa ano, dito sa Cubao. Hindi ko nga lang na video. Mga ano lang naman yun, mga parts, mga ayun yung kailangan lang sa lab. Magandang dumaan dito guys kaysa dyan sa ilalim. Dito ka na lang sa ibabaw kasi stoplight lang naman yung magiging traffic mo eh. Diyan, marami kang kalaban dyan, traffic. Tapos pag natsyempohan ka pa, pag dumaan ka sa, pag napadaan ka pa sa bike lane, may mga nagbabantay dyan minsan. Pag ano mo, pag akyat mo, huli ka. Aray ka. Sa pangalawa. Kaya ano, pag akyat niya minsan, oh. Alam mo yung mga dumaan doon sa ilalim, mga, uy, ayos ka. Ayos ka magmaneho, brad, ah. Gago, hindi man lang bumubina, oh. Kupal na kupal datingan, ah. Buti na lang napansin ko. Talsik sana ako doon. Ang bilis niya, eh. Nakaka-trigger din minsan yung mga ganong driver, eh. Ang bilis pa naman kung nasagi ako kahit konti nung balentong ako. May mga ganyan talaga nga mga driver, minsan kakakala nila two wheels lang yung dala nila kahit four wheels. Kaya yung ano natin, dapat kinokontrol din natin minsan yung galit.
Yan guys, dito ulit tayo dumaan sa may JP Rizal, sa may Guadalupe. Bumaba ulit ako. Papunta rito sa may Centuria. Yan, ito yung Centuria. Dalawa. Oh, dalawa. Kaya madalas din magpagawa sila. Kaya balik-balik din ako dito sa lugar na to. Susunod ko naman yung sa Smile Factor. Yan, Smile Factor. Drop ko lang, sir. Saglit lang. Sa Smile Factor po. Galing kay Mark Vilus. Thank you. Thank you, sir. Pasensya na. Diba? Seconds lang, oh. Andun na agad, oh. Naibigay ko na agad dun sa concierge. Diba? Bilis lang. Kaya hindi nakaangal sa akin si Kuya. Wala ka nang magagawa. Nakahubad na. <laughs> Wala ka nang magagawa. Nakahubad na. <laughs> Si Elvis yung nagpauso niyan eh. Wala ka nang magagawa. Nakahubad na ako. <laughs> So, dito tayo guys sa may Pasay. Airport Road to, Airport Road. Tapos, sa kanan nata tayo dyan, sa ano na yan. Malapit. Actually, malapit na to sa may ano eh. Sa may mismo Baclaran. Yan. Dito tayo. Marami nang nagtitinda dito. Karamihan dito parang mga Muslim ang nagtitinda eh. Tapos dyan tayo sa kabilang side. Tapos maghahanap na rin ako ng kainan dito. Galing ng Marikina.
Okay na po ba sir?
Okay. Opo.
Hindi, may pick up ako.
Oh, meron po. Ito po.
May delivery, may pick up.
Wala na po. Yan, dito ako dumaan sa Roxas Boulevard kasi malapit na rin naman to sa Maynila. Kaya lang, ito traffic. Traffic ngayon dito sa Roxas. Labasan nga pala ngayon ng ano, mga truck.
Mag-ingat tayo dyan kapag ganyang mga umaandar ang mga trailer, wag tayong basta-basta sisingit. Wag na wag tayong basta sisingit kapag ganyan na umaandar ang mga trailer. Lamok. Siguradong tepo. Kaya nandito tayo ngayon sa may Usap. Oh, 3 minutes pa. Ay. Guys, ito na siya. Ito. Yan guys. Oh. Bang. Inside and out yung shoot. Ano ngayon? Sadness, anger, anxiety. Yung showing ngayon. Walang pick up.
Na-prepare na dito.
Walang pick up na. Bye-bye. Ayan o. Ganda oh. Only in cinemas. Inside out. Joy. Joy. Anxiety. Anger. Sadness. Embarrassment. Fear. Envy. Disgust. Envy.